Welcome sa Tongs T V. Manood palagi at mag-subscribe na rin kayo para updated sa bawat video naming bago. Sa bawat video ay may aral kang makukuha, lalo na kung isa kang magsasaka. Gawain sa probinsya ang palagi naming content, kaya halika na sa Tongs T V, mag-subscribe na kayo at manood palagi.
Yan, good morning mga katongs T V. <clears throat> Nandito nga po ako ngayon sa Gapan, sa bahay, ano. Bali, umuwi nga po ako kagabi. At yan, dahil magsasabog tayo ng pataba dito sa inalagaan nating palay. So kanina ko pa inikot yung palay natin. Chinek natin kung may tubig, meron naman. At ayan yung pataba, nilabas ko na rin. So imimix ko na lang po yan, tatlong bulto. At ayan, magkukan tayo sa sabog. May isda. Sige, kaya mo bayaran sa isang buwan.
Yan mga katongs, uh, magsisimula na nga po tayo magsabog dito sa ating sinasakang palay. So ayan po yung ating palay, ano. Kailangan na talagang sabugan. So ayan, simula na tayo. Kasama ko nga pala si Bentong. Andun sa dulo siya nagsimula. Ah!
Si Bentong.
So sinabog nga po natin mga katongs is tatlong bulto. Dalawang triple fourteen, isang urea. Pinag-mix natin ano para sa uh, nine thousand square meter na area. So unang fertilizer po lang po ito. Siguro ito kuan, uh, dalawa, dalawang beses lang namin patatabaan. Ang kasunod po nito, uh, before thirty-five days yung edad ng palay. Uh, patatabaan uli namin ng pangalawa yon. Sa ngayon, fifteen days po ito. Ngayon po ang apply namin ng first, first uh, unang pagpapataba. Unang abono.
Tao dyan? Si Bintong. May namimiss. May namimiss sa'yo, Bintong.
Kunin mo na ito, ako na dyan. Sudsud mo na yan. Ha? Ha? Ang daan na lang yan, ano? Pabalik ako lang sa gilid.
Mhm. Dalawa na lang yan. Ha?
Ha?
Dalawa?
Isa na lang. Sino tao ng basura dito?
Hindi yan pala.
Sana lang ba yan? Ha?
So, okay na ba yung isa?
O yan mga katongs, tapos na kaming sabog ni Bentong. Si Bentong ang nakasama ko rito, nakatulong. So <coughs> ayan po yung ating palay. fifteen days after pagkatungtong po ng ano yan, ng thirty-five days or bago mag thirty-five days, ilalagay ko na yung pangalawa yan, pangalawang pataba. So ngayon rainy season, hanggang Dalawang pagpapataba lang tayo dito. Pagka tag-araw yon, nagtatatlo tayo. So ngayon tag-ulan, eh dalawa lang. Sino ang nagtapon ng basura dito? <laughs> Ay, Diyos ko. At ayan si Bentong, inuulit na lang yung punlaan. Yung mga katongs, at gabi na nga po. So after namin kaninang magsabog ng pataba, uh, inayos ko rin yung pilapil. Nagkuhan kami, uh, nagkumaga, tinaasan ko yung mga pigtas. Umulan man, eh hindi kukan yung pataba, ano, hindi tatakas. So yan, pagkayari, ayan, pagupit kami mag-ama, kami ni Raybert. Dak! Halika. Halika. <coughs> May sasabihin lang sa'yo.
Oh. Hmm.
Binata na yung anak ko mga katongs. Babalik na si Papa bukas, ha?
Hmm.
Doon sa Tarlac, ano?
Oh.
Ha?
Oh.
Ha? Kailan pasukan niyo? Ha?
Sa July twenty-nine.
Tapusan?
Oh.
May gamit ka na? Ah, magbibihis ka na.
Bag na lang kulang niya. Papalit daw siyang bag.
Bag na lang. Bilhin mo na lang. Anong bag yung dihila? <laughs> Halika. Halika na. Unsa? Unsa, halika. Ikaw, babalik ka na ako bukas sa Tarlac, ha?
Ah. Ah.
Na? Pambalik ka. Ha?
Ah.
Tatrabaho ako. <laughs> Andun yung kan natin, hanap buhay. Na, ayun dalaga na si Bunso ko. Ay, hi ka na. Ayun, hi ka na kay mami. Oh. <laughs> Ilan taon na yung anak mo?
Nine.
Nine?
Ay, ten.
Ten? Ten na? Anong grade?
Five.
Wow, five, five na. Pasok na na yan, no? May gamit ka na? Bag.
Kulang.
Ano yung kulang? Ha?
Kay mami.
Ano?
Alam lang ni mama.
Ah. <coughs> Eh, yung bag, okay na yan. Ano yung bag niya? Yung dati? Hindi, bilhin mo bago. No. Bili ni mami sa... Anong araw ngayon? Sabado?
Lunes. Lunes bukas.
Ay, linggo na.
twenty-nine. Sa one, sa Friday, bili mo na ng gamit. Anong bag? Na. Tama mo. Wala kang bili na sa palengke. <coughs> Oh. So, yun mga katongs, siyempre, ah, konting bonding sa pamilya. Hindi ko na na-vlog kanina. Ah, lumabas nga kami, pagupit kami ni Robert. So, bukas, mamaya pala, mga alas madaling araw, ah, balik na ako ng Tarlac. Siyempre, apurahin namin yung balag sa talong at saka yung balag sa kamatis. So muli po, maraming salamat po sa inyong suporta at pagtitiwala sa Tongs T V.